So yan guys, uh, good morning. Good morning mga kabukid. So dito naman tayo ngayon sa Kamaisan. So kuha tayo dito ng mga panggatong guys para doon sa ating uh, nilulutong nilulutong pagkain para sa baboy. So maraming mga kahoy dito guys. Yan, pwedeng ano, pwedeng panggatong. Mga ganito yung matitigas na mga kahoy. Tulad dito guys, oh. Uy! So yan guys, ah. Kung napapansin nyo guys, medyo madalang na yung ano. Yan yung kamaisan. So yung iba na harvest na guys. So yung iba dito, ayan. Iniwan siya guys kasi nga medyo mura pa. So yung iba niyan okay okay na yan siya. Yan kung napapansin nyo. Hanggang doon yun guys sa kabilang ano na yan, bundok na yan.
Wala ka dito sa likod.
Okay.
Wala ka dito sa likod.
So,